Balaan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala ang episode na to po. Ayan, para po sa lahat ng magha-harvest. Oho, yan, ito po ang kauna-unahan natin gagawin. Yo. Bago nga oh, ika tayo makaharvest, edi tayo magtatanim at nang may maharvest po tayo. Ano yan? Ngayon po ay ano, magdadagdag tanim tayo ng ampalaya. Ari po ay thirty kapuno laang. Yan. Oh. Galing kay Ayuti Agri Supply. Yan, ang gaganda oh. Talagang sariwang-sariwa yung mga ugat. Tapos ay meron na rin po tayong kamatis. Yan, panghulip na po ito dun sa marami natin doon. Ayun, sana po naman ay na-gets niyo yung aking sinabi. Ano, sa lahat ng mag-harvest, ito po ang unang gagawin. Siyempre, magtatanim po. Gawa ho ng pag ikaw ay nag uh, harvest ng wala kang tanim, hindi ho sa'yo yun. Oho, naka-harvest ka lang. Ayan, atin pong i ano, yan ay isasangat po natin dito sa kamatis. Yan po naman talaga ang pinaka intercrop ng ano, ng kamatis. Kamatis at ampalaya po yan. Kumbaga malulugot na ito. Pag malapit na pong malugot ang kamatis, para po hindi masayang yung trellis, ay ano po, kumbaga siya na yung ating papataasin. Ayun, oh. Ito po, oh. Lalagay po natin every ano. Yan, kada uh, kada puno po ng trellis. Oo. thirty ka puno, tama-tama po sa space na ito. Kumbaga maano po aring open space na rin, matatahob. Yan, dito po natin ilalagay pa wala na po yung ating mga kamatis. Oh. Ito na po ating pananim. Bahala na po. Kumbaga ngayon po yung mga episode natin puro harvest. Ayun po naman talaga ating itinanim. Oh. Ngayon ating isususog na rin sa mga puno-puno ng kamatis. Yan, kayo po ba'y ganito rin ka-interesado po sa pagtatanim? Oh?
Tiyaga-tiyaga lang. Hmm, gandang lupa. Umulan po ay. Hmm. Damihan niyo ang bunga. Ang ganda po, may lambing din ng kaunti sa halaman. Hmm. Dito po naman sa kabila. Hmm. Atin po sasangatan na ito ng ampalaya. Oh. Gaganda po ng sibol. Oh. Yun oh. Gaganda ng kamatis. O, pataas pa naman ngayon ng kamatis. Talaga pong ready to, ano na ito, to transplant.
Haharvest na rin po tayo ng ilang ano, kamatis. Ayan oh. Kahit yung pangkonsumo po ba. Yan, ang sarap na rin. May alamang o di kaya itlog na pula. Sa totoo lang po, ano, kumbaga, obserba ko po sa amin. Kumbaga, pag narito na yung gulay, ay hindi po gaano makapagulay. Oh, ay sa totoo ho ay sitaw. Halos tuwing makalwa kaming nag-harvest. Aba, palagay ko ba nakatikim pala ako para dalawang beses pala ang. Oo, kumbaga ganun po pala. Sa tingin pa lang, umay na. Kaya rin kamatis, eh, parang kung ako po hindi kakamali, mga paapat na beses pa lang kami nakapaggulay. Ang pinakamabait lang namin yung ginugulay ng madalas, yung upo, ang pangulamin namin din eh. Oo, talagang totoong buhay po yun. Kumbaga pag uh, narito na po tayo, ay hindi gaano makain. Oh. Pero ho kung siguro uh, nanonood po kayo, medyo sabi ko kayo sa ganari. At gawa ho ng, kumbaga nga ay ka ay, aba, mukhang masarap nga ah. Masarap po naman talaga, kumbaga, pag andyan ah, para oh, nagkaka, hindi ko alam kung anong tawag doon eh. Natatakam tayo pag kayong wala. Oh. Ganun din siguro sa pera, ano po? Pag kayo marami-marami ng pera, siguro hindi ka natakam sa pera eh. Pero pag yung hindi, kumbaga ano lang po ba? Pero pag kayong tayo hindi gaano nakakahawak ng pera, di siyempre, sinisipagan natin para tayo makaipon. Uho. Pero pag andyan na yung kumbaga, hindi man sabihin natin na halos wala nang paggastuhan, kumbaga, kung marami na at nabibili na natin yung ibang mga gusto natin, kumbaga, siguro yun din yung pakiramdam, ano po, abay, subok ko din sa gulay naman ay, hindi lang siguro sa pagkain. Sa lahat po ba ng pagkakataon, kumbaga, hindi po naman sinabi natin wala naman sobrang pera ah. Kumbaga, napasingit na rin topic na rin, ano.
Kumbaga po ang, kumbaga nabili na natin yung kalahati ng gusto natin. Kumbaga may ba, kumbaga ganun po ay, ang pera naman ay hindi nasobra, hindi rin nakulang. Lagi hong ganyan ang balanse niyan. Kumbaga naisip ko lang na ganun din siguro, kumbaga may ipon ka na, may nagagawa mo na, napupunta mo ng gusto mo. Siguro yung dating sa iyo parang hindi mo na gaanong pansin pero nagkukusan dumarating. Oh, para sa gulay, hindi natin pansin yung sarap ng gulay. Pero andyan naman sibol na sibol yung gulay. Oh, siguro sa pera pag ating binaliktad, yun din ano. Oh, totoong buhay po yun. Oh. Pag nandito na tayo medyo ano na, hindi man umay, kumbaga hindi na rin natin mapansin. Oh. Ay, totoong buhay po yun. Padalawa o tatlo. Shoutout po kay Kuya ano, nung tayo pumili, pumiling plastic mulch. Hindi ko na matandaan pangalan mo kuya eh. Papa shoutout sa akin from Lucena. Oh. At saka po yung ano, ah, masasabi ko po ito sa inyo. Yung yung pagkain. Ako ho ay napatira sa palengke nga nung una. Ay nasa palengke na lahat ang pangulam. Ay minsan na hindi ko pa alam kung anong aking uulamin. Oh, totoong buhay po yan kung kayo ho ay nakaranas ng gayon. At kayo makaka-relate po niyan yung mga nag uh, ano sa palengke. Nasa palengke na, nandun na lahat ang pagkain na pinupuntahan pero ang pangulam ay hindi pa rin ma maano po ba, makuha kung anong pinakagusto. Ganun nga palang tao, ano, kumbaga may feelings na ganun po ba? Kapal pa ng kamatis, oh. Kahit po gay ang kasukal, di kumbaga mahawang po naman yung puno.
Hmm. Ano ka dyan, Muning, ha? Ha? Ano si Muning? Pwede pa naman po ito, oh. Dami, oh. Balikan lang natin yan. Dami pa, oh. Ganyan ho talaga sa kaingin, sa mga puno ng kahoy niya. Hagis yung ano. Anong tawag doon? Yung mga kamote, gabi. Mm.
Para po pagtaas niya sa trellis. Yan, tataas na ho yung buong ano na. Mm. Dito ka rin ah. Mm. Mm. Laging kasama si Mingming. Bala yan po. Ah, malaki na yung upo oh. Oh. May upo na ulit tayo. Pagapang. Ating i-harvest po yung upo. Mm. Yan, kaya po pinalitan na natin ng ampalaya. Lugot na ho. Palugot na oh. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po ang episode na ito? Ano po, pag uh, intercrop natin ng ampalaya sa kamatis. Oh. Ayan, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.